Maraming tanong tungkol sa pagpipintura. Maraming detalyeng kailangang alamin. Lahat ng yan, sisikapin nating sagutin ngayon. Welcome to Painting 101. Una, ano-ano ba ang gamit na kakailanganin sa pagpinta? Merong tinatawag na consumables. Magaspang na liha tulad nito ang gamit sa paglilinis ng surface. Pinong liha naman tulad nito ang gamit sa pagitan ng bawat mano. Anong paintbrush ang dapat gamitin? Anong size ng brush ang dapat gamitin? Ito ay para sa mga sulok, kanto at manipis na paglalatagan. Ito naman para sa maliliit na furnitures o mga hamba, para sa mga kornisa at gabay. Gumamit itong sukat para sa medium-sized surfaces tulad ng mga cabinets, baseboard, cupboards, shelves, beams, tables, gutters, stair steps, pasimano, hagdan, gutter at bisagra. Para sa sahig, kisame, pader at iba pang malalapad na lalatagan. Gumamit ng natural hairbrush gaya ng camel hairbrush kung solvent-based paint ang ipapahid. Ang ordinary paintbrush ay para lamang sa mga water-based paint at mga oil-based enamel. Sa rollers, ito ang madalas ginagamit. Kailangan din ng mga non-consumables tulad nito. Gumawa ng M-pattern sa pagpahid ng kargadong roller para pantay ang maging latag ng pintura. Para maabot ang mga matataas na lugar, kailangan ng mga tuntungan tulad ng andamyo, hagdan, basket o gondola. Napakahalaga ng surface preparation. Malaki ang nagiging epekto nito sa kapit, tibay at ganda ng pinturang ilalagay. Ang kadalasang surfaces na kinakailangan ng pintura ay konkreto o semento, kahoy, metal o bakal, at drywall o yung alam natin sa tawag na gypsum o foam board. Kapag ito ay bagong semento, kailangan patuyuin ito ng 14 hanggang 28 araw bago pinturahan. Magtimpla ng eksaktong halo ng Boysen Masonry Neutralizer sa tubig. Maaaring gamitin ang nalinis na pinaglagyan ng pintura para makasiguro sa sukat nito. Ipahid ang nagawang mixture at hayaang magdamag bago lihahin ng magaspang para matanggal ang asin gawa ng pagkakalason.
Para sa may dating pintura, tanggalin ang mga natutuklap at suyurin ang mga katabi na pintura para masigurong makapit pa ito. Linisin ng bleach o disinfectant ang mga may lumot at amag. Gamitan ng BOYSEN Chalk Blocker kapag mapulbos ang lumang latex paint. Para sa kahoy, gumamit lamang ng kiln-dried wood. Ipitin ang mansa sa kahoy gamit ang alinman sa mga sumusunod: BOYSEN Sanding Sealer, Silver Finish Aluminum Paint, o Acrytex Primer. Lihain ang surface para kuminis at matanggal ang salubsob. Palubugin ang pamakuan para matakpan ng masilya. Punasan ng malinis na basahan ang pinaglihahan. Gamitin ang Nation Wood Bleach number 1 and 2 kung kinakailangan sa pagbabarnis. Para sa bagong yero, tanggalin ang langis at grasa sa pamamagitan ng pagpunas ng basahan na may thinner. Lasunin ang yero ng templadong BOYSEN Metal Etching Solution. Para sa bagong aluminum o stainless steel, maaaring pahiran kaagad ng Ansal Wash Primer o BOYSEN Prime Guard. Para sa bakal na kinakalawang, kuskusin ng steel brush o magaspang na liha ang loose rust. Pahiran ng purong BOYSEN Metal Etching Solution ang natirang kalawang at hayaan ng 15 minuto. Hugasan agad ng tubig para matanggal ang latak na asido at tuyuing mabuti gamit ang basahan na may lacquer thinner. Patuyuin, saka isunod agad ang paglagay ng primer. Mga paraan sa pagpipintura. Sundin ang sumusunod na procedures. Una, pahiran ng primer o sealer. Pangalawa, lagyan ng masilya kung kinakailangan. Pangatlo, kung gustong lagyan ng texture, ilatag na rin ito. Pang-apat, ipahid ang top coat 2 hanggang 3 mano. Para masiguro ang tamang trabaho, gamitin ang tamang klase ng pintura sa tamang surface. Para sa konkreto, bato at semento, maaaring gumamit ng water-based, solvent acrylic, epoxy, o polyurethane. Para sa kahoy, pwede naman gumamit ng mga oil-based enamel, lacquer, solvent acrylic, epoxy, o polyurethane. Kapag barnis naman ang gustong gawin para sa kahoy, maaaring mamili ng oil-based, lacquer type, o di kaya polyurethane. Para sa bakal, maaaring gumamit ng water-based acrylic, oil-based enamel, lacquer, solvent acrylic, epoxy, at polyurethane.
Ilan sa maaaring maging problema sa pagpipintura ay ang mga sumusunod: efflorescence o umido, mildew o lumot o amag, chalking o pamumulbos, fading o pangungupas, blistering o paglobo, peeling o pagtuklap, flaking o pagbibitak, lap marks o kabisada, mga crack, corrosion o pangangalawang, wrong application technique o maling pagpapahid ng pintura na nagreresulta sa paghulas o pag-angat, saponification o maling pagpatong ng pintura na nagreresulta sa pagkatas at panlalagkit. Mahalagang tandaan na ang ikagaganda ng resulta ay nakasalalay sa maayos na preparasyon at tamang paggamit ng pintura. Para sa mga tanong, tumawag lang sa aming hotline 0918-913-6000 o mag-email sa technical@boysen.com.ph.
Pintor kami, pintor kami, pintor ng BOYSEN kay galing.